Holy moly mga kadumpster, ito na naman tayo. <laughs> Sa dami nito, mapapa wow ka talaga. Ayan mga kadumpster, oh. Meron tayong mga cheese na naman, mozzarella style mga kadumpster. Tingnan nyo mabuti yan. Oh, Lord, truly grass feed. Cracker Barrel, oh, truffle cheddar pa mga kadumpster. Ang daming cheese. Yogurt vanilla. May itlog pa. Oh, baka mabasag ka. Wag muna. Kasi kailangan kita. Holy moly, mga kadumpster. Yun lang masasabi ko. <clears throat> Ang dami, Diyos mio marimar. Ano ito eh? Pie crust. May pie pa sila. Holy moly na naman. <laughs> Kanina pa akong holy moly, holy moly. Linti. Planet Sweetin Extra. Unahin ko muna to. Mga crust. Ito tayo. Ano to? What's this? Uy, one step done. Ito yung mga maliliit na mga tawag dito. Potato. Sarap kainin yan eh. Ano to? Ang dami mga kadumpster hanggang dun oh. Malamig ngayon. Sus Mariosep. Ito low fat yogurt. So, hindi ako ano sa yogurt mga kadumpster. Pasensya na kayo. Pero ano ako sa itlog. <laughs> Tingnan ko muna kung may basag. Walay basag yan ah. Oh. Para naman sabihin nyo, expired na naman. <laughs> Charot. Tapon ko to. <clears throat> Malay nyo, dami nating itlog ngayon. Oh, di ba? Tapon na natin yung basag. Kasi, hindi na kailangan. Diyan ka muna. Baka kasi may ano yan eh. May <clears throat> madagdagan. Kuha lang tayo. Ang daming kamatis mga kadumpster. Ito kasi, masarap kainin to pag ano, pag igisa mo lang siya. Ito, cheese, truly grass feeds. Mga gatas mga kadumpster, parang ayoko muna ng gatas. May bumili kasi ako ng gatas eh. Tapioca pudding. Pudding. <laughs> Tapioca pudding. Ito naman ay cold po. Kunin natin. Ito lang habol ko mga kadumpster, mga cheese. Yan. Ang dami oh.
Sari-saring cheese. Isa-isahin na natin ha. Ano lang natin mga kadumpster, pasensya na, pasensya na. Oatmeal, mga gatas, mga ganun. <clears throat> So, hindi ko siya makukuha kasi medyo mapupuno yung ref natin. Hindi naman maano, baka sayang lang. Tsaka cold pa naman. Ditong area na to maraming ano eh. Maraming mga, ito, Too Good Mix Berry yogurt na naman. Ito, whipped cream. Ito yung nagpapa-cream. <laughs> Ano ito? Plant-based milk. Puro milk sila ngayon ah. Kasi, pag may milk, may itlog. <clears throat> Yan ang tapunan dito. Pag may milk, may itlog. So, ayan. Tingnan natin ang hindi basag. Kasi, pag may basag, baka masira lang kasi mapasukan ng hangin. Pag may hangin, siyempre, sira yung itlog. Ayan, okay na yan. Puro basag yan. Daming itlog. Ah, daming itlog. Whole milk grade. Kuha tayo ng ano. Kuha tayo ng iba. Kuha tayo. Kuha tayo ng samsam lang. Samsam. Hindi tayo ubos ng more more. Samsam lang. Ito, may mga, oh, di ba? <laughs> Ito yung smoothie. Smoothie siya. Ito. Parang Yakult kung sa atin. Yan, ang daming mga cheese. Sarap kainin yan. Sus Mariosep. Pinapapak lang yan. Dali. Dami pa palang itlog dito. Dami mga kadumpster. Oh. Holy moly. Moly holy. Hmm? Ito, nagkadabasag lang sa tapon, oh. Kawawa naman kayo itlog. Oh, yan. Ano ite? Daming itlog sa gilid. Tawag dito yung Easter Bunny. <laughs> Easter Bunny yung anong tira sa akin ni Mr. Bean ngayon ah. Ito medyo okay lang.
Na ano ko baka may isang box na itlog. Kandarapa. Kandarapa tayo dito. Dami ng cracker. Cracker itlog. Ito pie, crust pie. Ang dami pa dun, oh. So, hinanap ko yung may ice cream. Ay, tunaw na. Tunaw siya. Sayang. Ice cream, oh. Tunaw na. Itong whipped cream, mga kadumpster. Maganda yan sa pag may salad. Ay, salad. Pag may smoothie ka or ano, with maganda yan ang whipped cream. Ayan. Oh, ayan. Mag-comment kayo. Ay, namamasura lang. Namimili pa. <laughs> Mga ganun. Pero, nano ko dito sa kabila. Ayun, may ano pa sa kabila. Lipat tayo sa kabila. Lipat tayo sa kabila. Ayun mga kadumpster, nasa kabila na tayo. Ang makikita dati dito ay pareho lang. Pareho lang siya, pero dito ako na ano, kasi may itlog. Ayan o. Bombastic oh. Oh. Ayan oh. Oh, di ba? Ngayon, ganda basag lang sa ano, sa tapon nila. Grabe. Ito parang na frozen. Ito basag. Meh. Mamaya na yan, mamaya na yan. Ang sapatos. Ganda ng sapatos, oh. Whipped cream, meron na tayo niyan. Ano to? Hindi ko alam kung ano yan. So, marami tayong gatas. Itong gatas na to. No in Love, to reduce fat milk. Hindi ko na kukunin to mga gatas, mga kadumpster. Iiwan ko na lang to sa mga magda-dumpster next. Para hindi naman tayo masyadong greedy, di ba? Ang dami kaya. Nanap ko lang is yung egg. Wala. Konting egg lang yung meron. At least pang 1 week na yan. Okay. Alright. So, pero may sapatos dito.
Okay. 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 Wala na. Okay. Ayun. Mismo. Ganda, no? Dami. Close na yan. Kaya mga kadumpster, iiwan na natin to sa mga next na magda-dumpster dito, yung mga homeless talaga. Yung nakatira sa mga kotse nila, ito yung kabuhayan <laughs> talaga nila eh. So, ako naman is gapangyadi lang. Ga-budget-budget man ta bala gamay, oh. Di ba? So, makita ta sang pwede ta mabudget, syempre, kwaon ta man eh. Baw, ga-advance thinking lang taya. O, di ba? So, let's go mga kadumpster, dandahan lang natin to. At least may mga itlog tayo. Di ba? Itlog, puti o brown, parehong masarap. Charot. Aray ko. Lagay natin dyan. Hinay-hinay lang. Ay, magkaladagdag ni sa karon ma. Ano gini sa mo, magkalabuka gini mo. Ah, okay. Sige. Ayun mga kadumpster. Babush! Ayan, ayan mga kadumpster. <laughs> Diyos mio, Marimar, tingnan nyo man sa dami yung nakuha natin. 'Di ba? Hindi ko lang dinamihan talaga. Kung gugustuhin ko is pwedeng pwede. No? Kaso, syempre, hindi ko naman ini-expect na ganun karami. So, iiwan na lang natin sa mga homeless doon, sa mga nagda-dumpster doon. Hindi lang kasi akong nagda-dumpster dito. Marami pa na mas kailangan nila yun kumpara sa akin. So, ito yung mga nakuha natin mga kadumpster, no? Green Giant Fresh. Ayan. Heat in it, microwave to plate. Ito yung maliliit na patatas na ang sarap kainin yan mga kadumpster. 6 minutes lang sa microwave. Tsaka almonds. Almonds mozzarella style. Yan. Roasted red pepper. Yung mga flavor na pagkain. Tsaka pie crust. Ayan. Meron tayong Cracker Barrel na artisan flavors, truffle cheddar. Yung mga truffle na word, parang mamahalin yung truffle na yan eh. No? Hindi ko lang maano. So, meron tayong truly grass feed. Yan. Ito yung mga natural creamy butter. Yan. Mga organic. Yung mga ano nila, mga tira. Ano pa? Yan. Whipped cream. Yan. Ready whip. Real, real cream. Meron na tayong whipped cream na nakita nung nakaraan. So, meron pa ako doon. Pero iba ito. Kasi ito, spray mo lang sa, kunwari, sa ice cream, sa mga float-float, mga smoothie, mga ganun. Tsaka meron tayong gatas. So, itong gatas na to is Hindi ko pa na-try. So, pero titingnan natin kung pwede. Pero tingin ko pwede pa kasi cold pa yung nung nakita ko eh. Pero kung hindi man, syempre, alanganin na, hindi natin inumin. Diba? Yun lang ang kadali eh. Hindi naman lahat ng kinukuha natin is puro lahat hindi pwede. Sus, yan ang mga pinili ko kasi yung iba, hindi na pwede sa ref ko. Tapioca pudding, masarap tong tapioca na to. Yung parang ang tawag dito, tapioca na yan. Parang bilog-bilog na ginawang pudding. Tsaka syempre, <laughs> hindi magpapahuli yung mga eggs natin, mga kadumpster. Mga eggs na yan. Itong sa lahat <laughs> ng nakukuha ko sa mga pagkain, <laughs> itong paborito ko. Alam nyo kung bakit? Minsan kasi, sa totoo lang mga kadumpster, kahit nandito ako sa Amerika, binabaon ko to eh. No? Mabilisan lang. Pagsaing ko, lagay ko lang sa kanin sa sinaing, ligo ako, pagbalik ko, luto na yan. Pwede ko nang kainin agad or inuulam ko pa sa kanin. Ayan. Hindi kaya, pinipisa ko yan. Pag na-boil ko na siya, pinipisa ko, tapos gawin kong parang itlog na mapait, pero hindi siya mapait. Lagyan ko lang ng asin ng konti, pisain ko, i-mix ko lang siya sa kamatis. Sus, Mariusip mga kadumpster. Pag kinamay mo yung kanin na mainit, tsaka i-mix mo sa yung ginawa mong parang ganon, ay sus, Mariusip, takam na takam na ako ngayon. <laughs> So ayun mga kadumpster, thank you very much for watching and salamat din sa mga oras na ginugol nyo sa ating YouTube channel. At thank you, thank you sa mga nag-welcome back sa akin. And pasensya na, wala po tayong shoutout muna. Medyo tinataas ko pa yung ating rates sa ating channel. Kailangan nating umabot at saka humabol, kung baga. Kasi medyo matagal-tagal tayong nawala. Okay mga kadumpster? So, this is Tom Wallace Official. Itong mga nakuha natin sa basurahan, Buhay Amerika, Dumpster Diving in America. Pinoy po tayo. Tom Wallace Official. Signing off.